On the morning
Yun, konting tips nga pala mga kadiskarte kung paano magtimpla ng Apralyte para sa pagtatae ng ating mga alagang biik. Meron nga pala ako dyan six gram. Yan, nilagay ko, kung meron po kayo mga basong malinis o kaya mga bottle ng Coke, pwede nyo po siyang doon timplahin.
Nagpasalamat din si Andy sa mga nakikiramay at nagmamahal sa Hinihingi niya rin tulong sa panahon ng kanyang pagpapahinga.
Para kung may matira man, pwede siyang gamitin pa sa susunod. Basta palagi lang po malinis. So yun nga guys, six gram nga lang pala na Apralyte yung gamit ko dyan.
Kinilala rin ng mga nakatrabaho niyang dati ang kanyang patuloy na pagganap sa showbiz.
Tapos meron nga pala ako dito ten milliliters na syringe.
Kasama riyan ang paggawa niya ng kasaysayan bilang tanging aktres mula sa Pilipinas magmula sa Southeast Asia na nanalong Best Actress sa Cannes Film Festival sa France.
Yan, bali forty milliliters lang po pala ng water ang ilalagay natin dyan. Yun lamang po. Yan.
Ilan naman sa mga tumatak na karakter na binansagang Queen of Underacting ang kanyang pagganap sa mga pelikulang White Children, Flor Contemplacion at Patay na si Jesus.
ten milliliters. Isa pa. twenty milliliters.
Nakatakdang i-premiere sa gabi ng Premyado ng Tres ngayong gabi.
thirty milliliters.
Batang tila nilalaro ang ahas, natuklaw.
forty milliliters. Yan, yun lamang po. Tas hahaluin nyo po yan. Tapos, pwede nyo na pong ipainom sa mga alaga nyong biik. Bawat isang biik po, one milliliter lamang po. Yun lamang po. Salamat!